Higit isang daan at anim na pung mga residente mula sa Sitio Tuli, Barangay Villarica, Pantabangan, Nueva Ecija ang nagkaroon ng pagkakataon na magsaya at mag-relax sa isang espesyal na araw na inihandog ng Lake Farm Dela Marre na matatagpuan sa Kilometer five, Barangay Villarica, Pantabangan, kamakailan. Ang mga may-ari na sina Regine at Maricar Suarez ay nagbigay ng libreng pamamasyal sa kanilang resort, kung saan naranasan ng mga residente ng nasabing lugar ang makapaglibot sa kanilang dinarayong Candyland Theme Park, mag-swimming, ma-enjoy ang mga parlor games, clown at magician, at ang mga pagkain na kanilang inihanda para sa kanilang lahat. Ang mga residente ng Sitio Tuli ay mga kababayang Igorot na nagmula pa sa mga probinsya ng Benguet, Ifugao at Mountain Province na ngayon ay inampon na at residente na ng nasabing lugar. Ayon kay Maricar Suarez, inanyayahan sila ng L G U Pantabangan na maging sponsor para sa mga bata sa aktibidad ng Paskong Pantabangan sa Sitio Tuli noong Disyembre. Doon niya nakasalamuha at nakausap ang mga bata at mga residente na sinabi niyang naramdaman niya na ito ang kanyang second home dahil nakita niya ang pagmamalasakit ng komunidad sa isa't isa at hinangaan niya ang pagiging behave at magalang ng mga bata.
Iba yung ano eh, naramdaman ko sa Sitio Tuli. Um, yung community, mukhang may pagmamahalan talaga. Ramdam ko yung pagmamalasakitan nila. At saka ano, yung mga bata, behave sila. Alam mo yung alam mong maganda ang pagpapalaki dun sa mga bata. Hindi sila yung nagkakagulo, very organized, they're very prepared. Yung songs, alam nila lahat, magagalang, nagmamano, nagpopo-opo. So, it's not the usual mga I Ps na napupuntahan namin. So this time, sabi ko, parang I found our new home.
Ayon pa kay Maricar, nang tanungin niya ang mga bata kung may nakapunta na sa kanila sa Farm Dela Marre, ay sinabi nilang hindi pa nila nakita ang Lake Farm. Kaya matapos lamang ang isang araw, sa tulong na rin ng L G U Pantabangan, ay ikinasa na ang aktibidad at naidala nila sa Lake Farm ang halos buong komunidad ng Sitio Tuli.
The following day, kinasa namin buong Sitio Tuli, sa tulong din ng L G U, nila Sir Charles, nila Direk Adrian, tinulungan nila ako na bitbitin ng buong Sitio Tuli dito sa Lake Farm Dela Marre. We catered for about one hundred seventy persons, more or less. Yun yung nadala namin dito. And we're very, very happy na napakita namin sa kanila this side of the beauty of Pantabangan. Kasi kung tutuusin, sila yung taga-Pantabangan. Mas dapat nilang na-enjoy itong beauty na to.
Hindi niya aniya maipaliwanag ang kagalakan sa kaniyang puso sa reaksyon ng bawat bata, mga magulang, mga lolo at lola na tila bakas sa kanilang mukha ang kasiyahan ng sandaling iyon.
Napakasaya nila. Alam mo, ang sarap-sarap tignan kasi yung parang kung paano mo sila nakikitang tumatalon sa mga ilog. <laughs> Ganun ko sila nakita nag-enjoy dun sa pool. Tapos yung matatanda, namasyal sila, nagpicture-picture sila. Alam mo, mas nakapagpasaya sa akin yung may mga nakita akong family na nagpa-family picture, na may magandang background. At least, di ba, at par na sila ngayon dun sa mga families na nakaka-afford na magkaroon ng mag- mga magagandang family portrait. Sila nakapag-family portrait, di ba? So, yun yung masaya ako kasi hindi ko akalain na sa pag-invite sa amin ng Pantabangan L G U, marami kaming matatouch na buhay. Tsaka yung advocacy ko na makapagpasaya ng kapwa. Hindi ko akalain in two days, magagawa ko siya massively. Kaya we're very grateful sa Pantabangan L G U for making us a part of this program.
Dagdag pa ni Maricar, may nabuo rin silang livelihood program para sa mga I P sa Sitio Tuli sa kaniyang pakikipag-meeting sa L G U Pantabangan. Ito ay ang pagtatanim at pagpapalago ng pandan plant na ginagamit naman ng Lake Farm sa kanilang welcome drinks na pandan cooler para sa mga bisita.
So we're very happy na ito palang bagong tahanan na nahanap namin could be a good partner, could be a good partner namin para doon sa aming pangangailangan. At the same time, giving them a livelihood program. So, during our visit doon sa Sitio Tuli, talagang pinag-usapan namin um, nung kanilang elders, we, we had a meeting with, with their elders. Um, sabi nga namin, magtanim sila as, as much as they can. Kami ang kukuha regularly. Weekly namin kukunin yung supply ng pandan. Not only pandan, yung napag-usapan na namin, lahat ng gulay na meron kaming um, scarcity.
At yan ang balitang Nueva Ecija, Juaneth Bondad nag-uulat sa D W N E Teleradyo, ang inyong kakampi.